Base po sa obserbasyon ko, dahil napapansin ko sa mga comments ng mga ginagawa kong video dito sa YouTube, araw-araw may mga bagong Lupon Tagapamayapa na nadaragdag sa kanilang barangay. Ibig sabihin, may mga naha-hire na bagong lupon at dahil sila'y bago, talaga nangangailangan po sila ng aral, no? Kung papaano gagawin ang trabaho ng isang Lupon Tagapamayapa. Kaya po sa video ito, mga kabarangay, gusto ko pong ulitin kung ano ang tunay na papel ng Lupon Tagapamayapa sa ating komunidad. Magandang araw, mga kabarangay. Kumusta na kayo? Sa video ito, pag-usapan po natin ang mahalagang papel ng Katarungang Pambarangay sa pag-aayos ng mga alitan at hindi pagkakaunawaan sa ating komunidad. Kung kayo po ay bago sa channel na ito, huwag niyo po kalimutang mag-subscribe para sa marami pang kaalaman tungkol sa ating barangay justice system. Ano ang pangunahing tungkulin ng Katarungang Pambarangay? Ang pangunahing tungkulin ng Katarungang Pambarangay ay upang makuha ang isang mapayapang kasunduan o kompromiso ng mga partido sa kanilang pagkakaiba. Ibig sabihin, hindi ito isang korte na nagbibigay ng hatol o nag-iimbestiga sa isang kaso. Ang ating layunin dito ay pagkakasundo, hindi pagkakahati-hati. Batay po sa Department of Justice Opinion number 13, Series of 1981, ang Lupon Tagapamayapa ay may tungkulin na hikayatin ang mga nagkaroon ng hindi pagkakasundo na magkasundo sa isang pamamaraan na hindi na kailangan dumaan sa mahabang proseso ng korte. Sa halip, ang proseso ay inilalatag upang magdulot ng kaayusan at hindi ng mas matinding hidwaan.
Ano naman ang nature ng barangay conciliation proceedings? Napakahalaga ring maintindihan na ang barangay settlement proceedings ay hindi investigative o adjudicative. Ayon sa DOJ Opinion number 64, Series of 1982. Ibig sabihin, hindi ito parang isang korte na nag-iimbestiga at nagbibigay ng desisyon kung sino ang tama o mali. Sa halip, ito ay isang conciliatory process o isang paraan ng pagkakasundo sa pamamagitan ng pag-uusap at negosasyon. Madalas, mga kabarangay, may maling akala ang iba na ang lupon ay parang isang hukom na nagbibigay ng hatol. Ngunit, ang totoo lang, ang lupon ay tagapamagitan lamang upang matulungan ang mga partido na makahanap ng mapayapang solusyon sa kanilang alitan. Ano naman ang papel ng tagapangulo ng lupon? Ito po yung ating punong barangay at ng pangkat tagapagkasundo. Napakahalaga ng papel ng punong barangay o ng lupon tagapangulo at ng pangkat tagapagkasundo. Ayon po sa DOJ Opinion number 31, Series of 1981, at sa Rule 3, Section 1B ng Katarungang Pambarangay Implementing Rules and Regulations, tungkulin nila na gawin ang lahat ng paraan upang makakuha ng isang mapayapang pag-aareglo. Alam niyo po, mga kabarangay, meron po akong nakausap na isang lupon. Sabi sa akin, pag medyo challenging ang kaso, sila daw ba ay magpapakahirap pa na hanapan ng lahat ng pamamaraan? Kaya sa halip na sila ay mag-aksaya ng panahon sa paghahanap ng pamamaraan para mapagkasundo ang mga naghihidwaan, mag-i-issue na lang ng certificate to file action para tapos ang kanilang problema. Kung ganun lagi, mga kabarangay, ang katwiran ng isang lupon, hindi natin maaabot ang tunay na layunin ng katarungang pambarangay. Kung gano'n ang lupon, siguro mas mabuti na mag-resign na lang. Bakit po? Baka hindi para sa kanila ang trabaho ng lupon. Baka sila ay destined sa ibang trabaho sa barangay at doon sila effective. Bilang isang tagapamayapa, kailangan maging maingat sa pakikinig, maging patas sa lahat ng panig, at siguraduhin na ang usapan ay patas at kapaki-pakinabang sa parehong partido. Hindi pwedeng may kinikilingan ang lupon at higit sa lahat, kailangang maunawaan nila ang tunay na ugat ng problema upang matulungan ang mga partido na makahanap ng win-win solution. Kaya sa madaling salita, mga kabarangay, ang katarungang pambarangay ay isang mahalagang institusyon sa ating pamayanan. Ito ang unang hakbang sa pagtugon sa mga alitan at sigalot bago pa ito humantong sa korte. Mas mabilis, mas mura, mas epektibo itong paraan upang magkaroon ng hustisya at pagkakasundo sa antas ng barangay. Ayan, mga kabarangay, kung kayo po ay may natutunan kahit konti dito sa video ito, huwag kalimutang mag-like at i-share po ang video ito sa iba pang mga lupon na nangangailangang marinig ang katotohanan sa bidyong ito. Katotohanan ng kaalaman patungkol sa katarungang pambarangay o sa ating barangay justice system. Kung kayo po ay may tanong, maaari niyo pong i-comment sa ibaba ng videong ito. Kaya mga kabarangay, hanggang diyan na lang po muna ulit tayo. Marami pong salamat sa pagsama niyo sa akin dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Ako po si Jeffrey.